one hundred pesos ang isa guys. Yan, two weeks old. Isang daang piso lang ang isa niya. Sold out na naman yan guys. twenty pieces, two weeks old, Rhode Island chicks. Shout out kay Sir Charlie Lakban from Floridablanca, Pampanga. Yan, so ito po i-deliver na. Going to Floridablanca, Pampanga. twenty pieces guys. two weeks old. Hmm. Sila. one hundred pesos ang isa guys. Yan, two weeks old. Isang daang piso lang ang isa niyan. Yan. So, ginagawa na po nating affordable yung ating mga produce para po dun sa ating mga kaibigan na gusto mag-start ng Rhode Island or ng, ng uh, pag-alaga ng manok. So, ayan guys, so ipapadala na natin. Yan, twenty pieces. Ayan na sila guys. Hmm. twenty-one pieces pala ito. Yung isa ano, uh, free na kasi uh, may maliit tayong kasama. Ayan o. twenty-one pieces yan guys. Free na yung isa. Sino ba yung maliit? May maliit dito. Ito, ito. May maliit kasi guys. Ayan o, may maliit. So, uh, considered as free na yan. Bali twenty-one pieces po lahat yan. Ayan. Okay. At uh, nandun na yung rider natin. Sa gate na lang kami mag-meet uh, up kasi uh, maingay dito. Mag, uh, ano, magte-tape kasi kami. Ayan, kaya sa gate kami mag-meet uh, up. Ayan guys, dito na kami sa gate. Dito kami nag-meet up para hindi maingay kasi mag, uh, magte-tape-tape kami, maingay kasi ito doon pag uh, doon sa loob. Ayan, so inaayos ni Inam yung mga butas. Ang palibot ng butas yan. Text ka na lang daw doon pag dating mo sa barangay.
Nakakausap ko na po si Tito Boy.
Ah, ah, na, na ano mo na, sige. Ayan. Ayan. Ano, kasi ate atin sa G B mo eh. Oo. May ganito ka pala eh. Ano yung kukunin mo sa ano? Pinasabay ni ni Sarge?
Dong Tao.
Ah, Dog Tao?
Bigay lang yata sa kanya. Ewan ko lang din.
Ah, ibang lahi? Ibang linyada siguro, no?
Maganda raw eh.
Hmm. Second place yata siya doon sa ano eh.
Oh, puro second place yung mga
Oo.
tama lang yun para makilala yung pangalan niya.
Oo.
Swerte nga nakakuha ko sa kanya eh. Para pag sumikat siya.
Oh, na, na, daw yung nasa iyo ah, yung gano'n.
Ha? Oh, nag-ano na. Nangitlog na yung dineliver mo. Ikaw nag-deliver dati na eh. Nangitlog na ngayon eh. Yung GCash ba yung pa rin?
Wala kang cash mo.
two fifty lang cash ko rito eh.
Hindi ko kasi alam kung aabot yung, <laughs> yung gas ko hanggang doon eh.
Ah, teka. Teka lang. Ayan, Sir Charlie, ito na yung mga sisiw mo. Nakita mo naman, secured na secured yan. Ayan. Yun. Ayan, sir, ha, secured na secured yan. Ito guys ay bound to, ano ba yun? Floridablanca ba yun sabi ko? Floridablanca, Pampanga. Ayan. I P, ano ko rin sa'yo ngayon? Send ko na sa'yo ngayon pag uwi ko.
Ah, sige boss.
Hmm. Ayan.
Boss.
Ingat pre, ingat. Ayan, sir. Sir Charlie, ayun na yung mga sisiw mo. Hmm. Ayan guys, another successful sale. Ubos na naman ang ating Rhode Island chicks. And ayan, bago tayo magtapos, silipin muna natin yung ating mga Yoba Bobs. Ayan, ito si Kanor, eh, katatapos lang nilang maligo. Hmm. Ayan po si Kanor, ang ating barako. And si Trisha. Trisha! Ito guys, malapit ang mga anak to. Hmm. Uh, February six and seven silang dalawa ni Basha. Nakalimutan ko lang kung sinong nauna sa kanila, pero araw lang naman ang pagitan nila. Ayan, kasi ito si Kanor ay hindi niya kinayang isang araw lang. <laughs> So, hindi ko malaman kung sino yung napabulugan ko na una. Nasa bayang records. Pero yan, six and seven po, mayroon tayong mga anak. February six and seven. Kung parang si Trisha eh, kasi yung kanyang dede ay ano na eh, namamaga na yung gilid ng kanyang nipples. Ayan oh. Nagpupula na yung uh, gilid ng kanyang nipples. Mm. Yan, si Trisha po. Mm. Unang anakan, Verkative.
Ang ating ginamit na barako po ay si Kanor, yung ating pure native. Yan, si Kanor. Matinding matindi yan. Hmm, di ba Kanor? Ayos ba tayo dyan? Ah, ayos ba tayo dyan? Ah, nagpapangil ka na ba? Ah, ah nagpapangil ka na, brother. Ah. Hmm. Nagpapangil na si Kanor, guys. Yan. Malabas ng kanyang pagka uh, native. Yan, and ito si Kimberly, laki na rin, oh. Oh. Lapit na rin to guys, oh. Bilog, uh, bumibilog na katawan. At uh, ano na, lumalapad na siya, lumalapad na. Malapit na to. Malapit na pabulugan to. Konti na lang. Uh, gusto ko kasi ma makuha mo na yung maximum na laki niya. Yung talagang matured na matured na ang kanyang katawan bago natin sila pabulugan. Katulad ng ginawa natin dito kala Basha at Trisha. Yan, ito si Basha. Uh, magaling na si Basha guys. Magaling na magaling na. Back to normal si Basha. Uh, malakas na kumain. Matigas na kanyang pupo. Mm. So, bumalik na ang uh, sigla ni Basha ko. Mm. Ay, ay, cuman. Oh. Simas, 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 simas. Ay, cuman. Ay, cuman. Ay, cuman, cuman. Ay, cuman, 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 cuman. Ay, cuman, cuman. Mm. Ayan, oh. Si Basha. Yan, okay. So, alright na rin po si Basha. Yan. Laki ng likod ni Basha, oh. Hmm. Yung tummy niya, laki na rin, oh. Oh. Laki na ng tummy niya, guys, oh. Lapit na to. Dalawa, wala, ano, may dalawang linggo pa ba? Oh, meron pa. Mga dalawang linggo pa bago sila manganak. Ayan. Ito, babantayan ko to, guys. Abangan nyo. Magbabantay tayo rito. Kasi ano to, mga Berkative to, eh. Hindi ko sigurado kung katulad po ng non-native. Kasi yung dati yung mga native ko, iniiwan ko lang mga anak. Nahayaan ko lang sila mga anak ng kusa nila. Kaya lang kasi ito, mga Berkative ito. So, uh, babantayan natin para sigurado tayo. Kasi sayang naman pagka madisgrasya. Babantayan natin. So, anyway, may mga ilaw naman na tayo dito. May mga solar lights na tayo. So, makapag-overnight na dito. O pwede na mag-overnight. Ayan. Hmm, Trisha. Ay, Trisha. Kimberly. Ano na? Hmm? Okay na? Presko na, presko na. Ayan, mainit na kasi guys. At uh, ano, umiinit na panahon, nababawasan na yung hangin. Yung hangin amihan, hindi na masyado. Kaya mainit na. So araw-araw na po sila naliligo. Mm. Para presko ang uh, Kimberly ko. Di ba, Kim? Mm. Ganda na mata niya, oh, guys. Ganda na mata. Tantalizing eyes. Ah, tantalizing eyes ang Kimberly ko. Ah. Hmm. Yan. Okay. Tulog ka na dyan. Hmm. Ayan. Ayos. Ayan guys. So, Let's wrap up today. At uh, yun nga, another successful na naman ang ating, uh, another successful sale na naman. And ito yung ating mga Muscovy duck. Tatlong inahin. Naglilimlim. Yan. Hmm, marami itlog yan. Ito lang, tatlong inahin lang ng ano. Yan, merong isa, meron nagpunta dito, ng isang follower natin na nagpapa-reserve. Yan, hindi ko nakuha pangalan niya. Wala rin siya kasi contact number. Kinukuha ko contact details niya, wala daw. At uh, yung wala siya F B, wala siya Messenger. Yung cellphone number niya, hindi rin niya <laughs> alam. Kaya ano, gusto niya kasi magpa-reserve and binabayaran na. Sabi ko, ayoko po kasi tumanggap ng bayad na ano, wala pa yung wala pa yung bibilhin niyo. Eh paano kung wala po mapisa dyan, di ba? Eh tapos wala pa siyang contact details. So paano kung available na yung mga ducklings, hindi ko siya makontak, eh di, di ba? Mapepending po. So yun, pasensya na sir, hindi ko nakuha pangalan mo, pero taga rito lang din siya sa ano, Santa Maria, Bulacan. Nakakalimutan ko lang yung pangalan niya. Nagpunta siya da- nagpunta na siya dati dito, bumili na ng cuttings yun eh. Kaya lang, yun nga, wala siyang contact details, kaya ano, mahirap po yung transaction pagka walang contact details, lalo na kung magpapa-reserve. Kung may reservation po tayong transaction, mahirap po yung walang contact details. Kasi importante po sa reservation yung uh, ano eh, communication eh. Para pagka ready na, ay masasabi ko sa inyo na pwede na kunin. Unlike yung kasi kay sir, uh, pupunta lang daw siya rito. Uh, eh mahirap naman yun. Eh paano pag wala pang available, di ba? Kaya ayun, pasensya na sir. Pero ayun, sabi ko sa kanya, bumalik siya after three weeks. Tignan ko kung may mapisa na rito sa mga ducklings sa tatlong inahin na yun na naglilimlim. Kung may mapisa na. Ang inaalis naman natin is uh, one week old eh. So kung may mapisa, may baka may mapisa, magpisa next week or sa isang linggo. So sakto lang yung tatlong linggo, makaka one week pa sa akin na papakainin ko. Ayan, so yan sir, kung nanonood ka, pagbalik mo, pengi ako cellphone number. <laughs> Ayan, importante yung meron tayong communication. And yung pangalan, nakalimutan ko, sorry. Yan, pero taga rito lang din siya sa may Catmon yata, Catmon, Santa Maria, Bulacan. Hmm. Gabi na, gabi na siya nagpunta. Kaya hindi ko na rin siya masyado na-entertain kasi gahol na. At uh, nagpapakain pa tayo. Ito yung ating mga ducklings. Ayan yung ating Madre de Agua guys. Ano? Nahihirapan na rin. Kasi naaagad at uh, wala rin, wala na rin ulan. Medyo mainit na. So ayan na lang yung parting green na yan. Yan na lang po yung uh, pwede natin ma-harvest. So baka pag naubos na po yan, baka mag-shift ako sa ano. Mag-shift tayo sa Pure dar pure darak sa mais muna. Pero tignan ko yung sa labas kasi yung sa labas eh ano na eh. Medyo lumalago na rin eh. Natatabunan lang ng damo, baka po pwede na rin. Pero ayan po. Uh, mainit na kasi. Oh, yung lupa eh bitak-bitak na, nakakita nyo ba? Lu-, lu-, uh, bitak-bitak na yung lupa natin. Pero kagandahan kasi sa Madre de Agua, ang ugat niya napakalalim. Malalim po mga ugat niya. Kaya kahit yung ibabaw niyan ay bitak-bitak, nakakasipsip pa rin ng nutrients sa ilalim. Yun nga lang syempre, mabagal, unlike sa compared sa nag-uulan, mas mabagal ang kanilang pag-recover. Kasi mainit eh. Hmm. Ano mga kalabo? Hindi na kayo ma-, hindi na kayo makalipad. Ayan. So yan po, iputol na lahat ang bagwis. Hindi na sila makalipad. Diyan na lang sila. <laughs> Ayan. So bago tayo magtapos, shoutout po kay Sir Charlie Lakban uh, ng Floridablanca, Pampanga. And wag po kayo mag-alala doon sa mga gusto pa pong bumili. Tuloy-tuloy po yung ating uh, pag-incubate. Uh, So three days from now ay meron na naman po tayo mapipisa. Yan, so abangan nyo guys, abangan nyo, i-feature po natin yan. three days from now, meron na naman. And may nakasalang pa, may backup pa. And meron pa sa frigidaire. <laughs> Ayan. Ayan, so maraming salamat. Sana po nag-enjoy kayo sa mga solid kabokals. Uh, wala po akong sawang magpapasalamat sa inyo sa inyong patuloy na suporta. Alam niyo naman po kung sino kayo. Maraming maraming salamat po mga solid kabokals. And syempre sa mga silent viewers na rin po, maraming maraming salamat sa inyong patuloy na panonood. And shoutout po syempre sa ating kaibigan na si Sir Boyet from U S California. And sa mga bago sa channel ko, kung nagugustuhan po ating mga contents, sana po mag-subscribe na kayo. And then click nyo lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na upload ko. So muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!